Magandang hapon po mga kalaki, five P M na po ng July nine. At syempre po sa mga habol po sa mga tatayaan nila ngayong hapon, narito po ang magagandang sumada natin para po sa mga suki natin dyan ng mga lucky followers na nakatutok po araw-araw. Ang lucky numbers po natin na sinusumada po at ibinibigay po sa inyo ay sina-, inaalagaan po yan, tinatayaan nyo po ng tatlong uh, araw po. Ano, wag nyo po agad binibitawan kasi po yung iba nagchat-chat na, na hindi nila natayaan. Ako, sayang po pagka may lumabas po ang numero na yan. Manghihinayang ka po, katulad po ng ibang pinopost ko, hindi po nila natayaan, nakakapanghinayang. Okay, at syempre po mga kalaki, ngayon pong alas singko ng hapon, mamimigay po tayo ng mga libreng lucky numbers ngayon na talaga naman pong swerte at pangmalakasan po. Talagang sinumada ko po mga kalaki. At syempre po gusto ko po iingatan nyo po ito at kunin nyo na ang mga listahan nyo ngayon dahil ibibigay ko na po ang mga lucky numbers na kanina ko pa po gustong ibigay sa inyo mga kalaki. Syempre, inom lang uli ako. Okay mga kalaki, ang lucky numbers po natin, ibibigay ko na. Ito na po, kunin nyo na ang mga listahan nyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ang ibibigay ko po ngayon mga kalaki ay tatlong two-digit, tatlong three-digit, tatlong four-digit, dalawang five-digit, dalawang six-digit. At yan po ibibigay natin mga kalaki. Ano po? Uy! Iibahin natin mga kalaki. Ang ibibigay pala natin ngayon ay mga birth month code po ng mula January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Kaya umpisahan na po natin mga kalaki. Ito na po ang pinanganak po ng January. Ang two-digit lucky numbers mo ay number seven at number twenty. At ang three-digit lucky numbers mo ay number three one eight. At ang four-digit lucky numbers mo ay number two two six zero. At pinanganak po ng February, ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-three at number twenty-nine. At ang three-digit lucky numbers mo ay number two one zero. At ang four-digit lucky numbers mo ay number five two zero three. At syempre po sa ipinanganak naman po ng March, ang two-digit lucky numbers mo ay number, number five at number two. At syempre po mga kalaki, ang ating pong three-digit lucky numbers ay number two two nine. At syempre po mga kalaki, ang ating pong mga four-digit lucky numbers po ay number three three six zero. At syempre po ang ipinanganak naman po ng April, ang two-digit lucky numbers mo ay number four at number twenty-one. At syempre ang three-digit lucky numbers mo ay number seven two eight.
Ang four-digit lucky numbers mo ay number nine nine three six. Sa ipinanganak naman po ng May, ang two-digit lucky numbers mo ay number twelve at number fifteen. At ang three-digit lucky numbers mo ay number three eight nine. At ang four-digit lucky numbers mo ay number five five six zero. At sa pinanganak naman po ng June, ang two-digit lucky numbers mo ay number eleven at number sixteen. Ang three-digit lucky numbers mo ay number one two six. At ang four-digit lucky numbers mo ay number nine two eight three. At sa ipinanganak naman po ng July, ang two-digit lucky numbers mo ay number three at number seven. Ang three-digit lucky numbers mo ay number three three zero. At ang four-digit lucky numbers mo ay number eight two one one. At sa ipinanganak naman po ng August, ang two-digit lucky numbers mo ay number four at number twenty-six. Ang three-digit lucky numbers mo ay number seven zero five. At ang four-digit lucky numbers mo ay number one seven nine nine. At sa ipinanganak naman po ng September, ang two-digit lucky numbers mo ay number five at number twenty-nine. At ang three-digit lucky numbers mo ay number seven three zero. At ang four-digit lucky numbers mo ay number four four zero five. At sa pinanganak naman po ng October, ang two-digit lucky numbers mo ay number two, number eleven. At ang three-digit lucky numbers mo ay number one nine eight. At ang four-digit lucky numbers mo ay number seven one eight three. At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang November at December, ayan po, para po sa masusugid nating mga lucky followers na nakatutok po lagi dyan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na para makatanggap kayo ng mga lucky numbers. Hanapin niyo po kami sa Facebook mga kalaki, i-search niyo po kami sa Red Parunquin. Ayan po, lagi niyo po i-check ang followers namin na ito po ang gamit naming account. Marami pong fake dyan, ingat-ingat po kayo, hindi po kami yan. Baka mali kayong sumasa, mali kayo ng sinasalihan sa private consultation o nafa-follow, hindi po kami yan. Red Parunquin po, ito po ang gamit ko. I-check nyo po ang followers, hindi po nadadaya ang followers. Dapat merong one hundred thousand plus followers na po kami mga kalaki. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong seventeen thousand followers at TikTok na merong four hundred forty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po papadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo tulad nila na napadala na po natin mga kalaki, basta po naka-follow. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Sa mga interesado po na subukan ng private consultation namin, bibigyan po kita ng Uh, tatayaan mo sa two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit, depende po sa tatayaan mo. At syempre po mga kalaki, yun po ay tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation, i-code ko ang birth month at birth year mo at syempre aalagaan kita sa mga laban mo po mga kalaki. Ito po ay walang pilitan na sa mga interesado lamang po.
Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao po mga kalaki. Okay, at sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount ngayon para member po kayo sa akin ng tatlong buwan ng July, August at September. Okay? At syempre ituloy na po natin mga kalaki ang ating mga lucky numbers para naman po sa pinanganak naman po ng November. Ang two-digit lucky numbers mo ay number six at number twenty. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two four eight. At ang four-digit lucky numbers mo ay number nine two zero one. At sa ipinanganak naman po ng December, ang two-digit lucky numbers mo ay number eighteen at number twenty-seven. Ang three-digit lucky numbers mo ay number six three one. At ang four-digit lucky numbers mo ay number nine nine two six. Ayan po mga kalaki, kumpleto po ang mga lucky numbers at bawat digit po yan ng mga uh, monthly nyo po. Yan po ang mga code po na magaganda para po sa inyo. Tayaan nyo na po yan. Alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At syempre po, hindi po mawawala ang six-digit lucky numbers. Ang six-digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-five at six fifty-eight. Eto na po, kunin nyo na ang number nineteen, number twenty-six, number thirty-three, number thirty-seven, number forty, number fourteen. Ayan po mga kalaki ha. Siyempre po mga kalaki, yan po mga lucky numbers natin. Alagaan nyo po ngayon po alas singko ng hapon. Tayaan nyo na po yan ngayong last draw. Mananalo tayo, claim it. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kila Ella Rivera po ng Marinduque. Wow, shout out po dyan sa mga taga Marinduque po. Kila Rivera family, bibigyan po kita ng three-digit lucky numbers, yun po ang request niya. At para naman po sa mga fish vendor po natin dyan po sa may Cubao, Quezon City. Shout out po sa mga taga South Farmers Cubao to Quezon City, no? Sa mga tindera po ng mga isda dyan. Hello, shout out sa out po sa inyo. Mananalo tayo, claim it. Humihingi po sila ng six forty-nine. Bibigyan ko po kayo dyan kila Ate Melba. Hello, shout out po sa mga kasamahan mo dyan. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it. Good luck.